Guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. May E1 error na naman tayo dito kakalkalin, no? E1 kupil na 1.5. Yan. Subukan natin to. E1 error. E1, nagbigayan ang mga board sa init ng panahon. Nagbigayan ang board. Yan, tingnan natin to. E1 error. Okay, wala naman sabog. Walang sabog ang board. E1, E1. <clears throat> Yan, marami na tayong may video nito na E1. Siyempre, una nating i-check pag E1. Depende kasi sa E1 error yan guys. May E1 kasi na may power, pero nag-iiwan siya. Ito goods naman ang fuse, oh. Tingnan natin na kung may power. E1 error. Kupil na 1.5 HP. Yan, tingnan natin guys. Oh. Oh, yun. May power ah. Oh, may power naman. May power. <clears throat> Testingin ko nga. Baka indoor ang problema nito. Baka indoor. Baka indoor board ang problema nito. Testing tayo, testing. Tingnan natin kung gagana.
Yan. Yan, may power nga talaga oh. Ah, nag-i-error siya. May error kaagad guys oh. May error nito. May mga sensor naman tayo. Nag-blink kaagad. Tingnan natin na. Oh. Hindi na didetect ng ating, hindi na didetect ng ating ano, sensor. Ayun, F2. F2 error. Ito pala error niya, F2. Yan. Oh, meron naman tayong mga sensor. Yan oh. Kompleto naman. Subukan natin bunutin to. Ilipat ko nga rito. F1. Ito. Mga tingnan natin. Nag F1 siya, F1, F2. Oh, gumana oh. Umandar ang compressor. Ibang klase. Samantala nagbi-blink dito oh. Kakaiba guys. Oh, gumana yung compressor pero may error. Kakaiba siya. Tingnan natin to. Ay, ano nga pala to, baliktad. Baliktad palang kabit dito. Tingnan natin to ha. Bakit siya nag-error na ito? Itong sensor na to. Ito yung pula. Pula. Ito pula. Yan. <clears throat> Nag-error siya ng F2. Ang error na yan guys, F2. Dito yan oh, i-check natin yung mga resistor dito oh. Yan, F2 error. Dito muna tayo mag-check. Dito oh. Sa mga ano yan, sensor. I-check natin yan dito. Yan, yung mga resistor dyan. Capacitor, papunta rito. Papunta dito yan. Check natin yan. Yan.
Okay. Checking ko muna to. Mag-ito siya kaagad eh. Ano to ang value pala nito? Alam ko 8K to eh. 8K. Tingnan natin guys ha. Ang value ng mga resistor 8K at saka 2K to eh. 8K. Ayan oh, 202 at saka ang itim na ng ano ha. 8K. 88B, 88B ba yan? Ayan, pare-pareho yan sila. Maliban dito sa 4R, yan. Okay. 8K at saka 2K. Tingnan natin ha. Ito, 1.9. Okay pa naman. Okay, itong pangalawa, ito yung 8K. Uy, ano to? Mega ohms. Linisin ko muna. Yan. Tingnan natin to. Uy, open na guys oh. 1 mega ohms. Ayan. 8K nag-open. Itong isa 2K. 2K. Iayos lang natin kasi madumi yung ano eh. Bihira to, madumi. Ayan. 2K. Itong isa. Yan, ganyan dapat yan guys. Ano ba to? Ang hirap niya itis kasi marumi yung ano. Yan, 7.9. Okay yan. Itong ulitin ko itong 2K. Yan, 2K. Ito isa, 8K rin to. Ano nga 7. Marumi kasi yung ano niya. 7.9, okay. Ito 2K.
Kayurin muna natin to. Ayan, 1.9. Pasok pa rin. Ito yung fusible to eh. Ayan, okay. May open tayo nakita rito isa oh. Ito guys oh. Ito guys, nag 1 mega ohms. Ito. Ito oh. Baka maka-encounter din kayo nito. F2, F1, F3. Yan. 8K ang value nito guys. Yung mga error na yan, pare-pareho yan kahit sa mga kulin, kupil, carrier, basta ganitong forma na board, ang error niya pare-pareho. Pag mga F1, F2, F3, dito na kayo mag-focus. Yan. Yan, dito yan. Unahin nyo muna to. Katulad nito oh. Itong 8K na value oh. Yan ang nagkaroon ng problema. Yan, bunutin ko muna yan para bunutin ko muna. Sana ba yung aking ano ba yun? Laglag. Nalaglag yung aking ano ah. Flux. Ay, ito pala. Bunutin ko muna to. 8K guys. 8K ang value. Yan. Iba kasi wala pang ano experience sa ganito. Yan, baka makatulong to sa mga tropa natin. F3, F2, ito error. Yan o, liit lang oh. Parang kuto. Yan. Parang kuto guys. Ang value niyan 8K ah. Mamaya malabo ang mata nyo, hindi nyo makita kung anong value. Dito marami tayong pagkakahuyan. Marami tayong kakahuyan. Kuha tayo ng 8K rin na value dito din. Test ko muna ha, yung ito yung kukunin ko.
Ayan o, 8K. Pareho lang yan dito, tatlong resistor yan. Ayan. O, pare-pareho lang yan. Mili na lang ako rito. Ito na lang tayo. Yun. Pareho lang naman sila ng value. Yan, shout out sa mga tropa natin dyan na nangangalikot. Mainit ngayon guys. Sobrang init. Kaya ingat sa lahat ng mga ano, sa lahat ng mga tropa natin na nagsiservice. Tubig lang ng tubig. Yan. Liit ng ano nito, liit ng parts. Yan. Okay. Yan. <clears throat> Ito yung ano guys, pinalitan ko oh. Ito oh. Tinuro ko na yan eh. Yan oh. Tingnan natin value. Ayan, yan guys oh. Yan yung pinalitan ko. 8K. Dito yan oh. Ito yan, ito. Ito guys. Yan. Yan oh, yan. Baka maka-encounter rin kayo nito. At tingnan natin kung nagdikit siya ng maayos. Kasi pag di mo nahinang ng maayos yan, mag-i-error din yan. Mukha namang dumikit. Dito kumunik yan guys. Ito. Dito yan oh. Ayan oh. Oh, sa paa. Ibig sabihin dumikit siya. <clears throat> Yan. I-check ulit natin ha. Pandarin ko ulit to.
F2 error. Maganda yung mga ganitong error lang eh. Medyo ano siya, madali siyang i-repair. Kumpara mo sa mga ano, mga P4, PO, okay din yung mga ganyang error. Komplikado na kasi yun. Yan, tingnan natin na. Saksak muna ito. Hindi ko muna ilagay ito. Tingnan natin. Yan, mag-E1, oh, F1 error. Yan. F1 kaagad. Lagay natin to. Pang. Wala na. Ang F1 yan guys, itong normal na siya oh. Tingnan natin na. Baka makaano kayo nito. Itong puti, tingnan natin kung anong error na itong puti. Tingnan natin na. Natin to. F1. Ito yung F2 eh. F2 error to eh. Ay, hindi, ito palang itim. Itim palang F1 ito. Ayan, F1. Ito yung F1. Yung ambient niya, ambient sensor. Ayan. Ito yung F2. Ito yung F3. Yung sa ano, compressor. Yan, gumana na oh. Yan guys, gumana na yung ating compressor. Nag-standby na yung ating ilaw. Ayan oh. Gumana na. Okay na to. Yan. Tsamba na naman ako dito guys. Salamat sa Diyos, natsambahan at F2 error. Yun lang ang problema. Doon lang. Yan. Kung hindi sensor, yung mga resistor. Pag goods dyan, pag goods ang resistor dyan, punta na kayo rito o kaya itong IC na to. Sira. Yan, okay. Salamat sa Diyos. Sana may nakuha idea yung ating mga tropa dyan na bago pa lang. Ayos.